Hello mga meses! Late na akong bumangon. Pero sa totoo lang ay ako'y gumising na kanina. Alas 5 pasado. At ako ay sinasaktan ng tiyan. Uminom ako ng mainit na gatas. And aside from that, ay medyo masama pa din ang aking pakiramdam, but I can manage. Kaya pagkatapos kong uminom ng gatas ay ako'y pumanhik uli dito sa kubot na tulog. Tapos ngayon lang uli ako bababa. Wow, very perfect ang weather. Sino nang nagbanlaw ng aking mga shirt? Ah, ikaw? Ikaw, Chong? Ikaw nagbanlaw? Oo, hindi ko na yun nabanlawan. Ako yung naglaba kahapon, mga meses. Ay, yung mga short ay hindi ko na nabanlawan. Hindi ko na natapos. Because I am not feeling well nga. Iba pa nga din yung boses ko yan. It's not normal. <laughs> Binanlawan na pala ni Chong. Nakasampay na pati pambay di. Pero kahapon, yung mga damit ay nabanlawan ko ba yun ah? Claire is here. Dahil siya ang magbabantay na ang mga damit na yan. Titiklopin din niya later. What is this? Pork chop?
Pork chop.
Masarap sana yung sinigang na baboy. Ba't di ka nagsigang? Pork chop peritos na naman. Mga meses, kami man din honey ay madami ng kakao na nabulok. Hindi ko na naintindi. Like this, oh, mabubulok na ito kung di ko pa pipitasin, kaya pitasin na yan. Pwede pa oh. Pitasin na yan. Hindi ko na inintindi at ako'y tinatamad at masama nga ang panahon. Laging maulan dito sa amin, paano ko gayon matutuyo? Ay, walang araw, di ba? Ay, ngayon ay pangalawang araw ng mainit. Ay, naisipan ko maigi pa ibilad. Baka makakatuyo, makakagawa ng tablehan. Let's try. Taas naman. Wait.
Ha? <laughs> Oh. Mababa naman. <laughs> Saan? Ba mataas no? Hapon na naman. So it's time to feed the animals. Yeah. Pero bago ko sila pakainin ay maigi pa'y akin na munang tanggalin itong puso na itong saging na ito ang mga meses. O naman. Ito'y tagal na tagal ng pumuso. Ngayon lang matatanggal, humahaba na. Kaya hindi siguro nataba yung kanyang mga bunga. Ay dahil nga hindi ko natanggal agad ang puso. There's another here, oh. Bayan, oh. Hindi pa din natatanggal ang puso. So we're gonna remove it. So I think I'm gonna jump na lang. So dito muna kayo and watch me. I will jump. Ay! Nabali yata yung mismong saging. Jumpy! Jumpy, naan ka na? Jumpy Pie! Shh! Jumpy! Where are my dogs? Jumpy! I am cooking our dinner for tonight. I'm cooking ginangang isda, buraw. And I have visitor here. We have visitor, right, Chong?
Yeah.
Do you know Tita Mirna? Si Mirna, kilala nyo? She's here. Ayan siya, oh. Say hi, Tita. Say hi.
Hi.
<laughs> And Letty, of course.
Hello.
Regular customer.
Hi.
<laughs>
Oh, coffee kayo dyan.
Yeah, Tita Mirna is here. Nagbabakasyon siya dito. Hanggang December na daw siya dito. Kaya makakasama natin siya every day until December 16. <laughs> Si Tita Mirna, mga mesas honey, pag naparito sa amin ay parang balikbayan at kung ano-anong bit-bit. Kagaya ngayon, may dala na naman siyang kung ano-ano. Para siyang OFW. <laughs> Ba't kayo nagtatawa? Don't laugh. Walang nakakatawa. <laughs>
Bakit ka tumawa?
My Skippy! And then we have... And then she bring Coffee Mate, our favorite. And not just Coffee Mate, may kapartner din kape. Buksan na ito. Pero sa totoong buhay mga meses, ay ito man din ay padala nung nanay niya sa kanya. <laughs> Ayaw ko naman at dinadala rito.
Hindi alam sa iyo.
<laughs> Pag ito'y napanood nung nanay mo, tita, sasabihin, bakit naman yung mga padala ko sa inyong
Talaga sa iyo yan.
kuwan ay doon na ninyo dinadala kay Messi. Sinakot na ninyo doon. Ah, ating gunting na naman. Hair. Chong, ahonin mo isda. Sunog na. Leti, marami na naman tayong iinumin.
Ang iinom kape.
Pangalawa na ni tita itong dala. Naubos na namin yung una. Kailan nga tita? Ayun, nung dinagdala ka ulit na ito. August lang. Ay, kailan ulit ang kasunod?
August, September,
<laughs>
Next year na.
October, November.
Next year na ulit.
November ulit. December, January, February.
Yeah.
<laughs>
Tita Mirna always visit us here. Nami-miss niya daw kami. At saka yung mga sukal sa labas. <laughs> Mahilig siya magwalis. <laughs>
Sign of aging.
Yeah, oo nga, no? Ganun talaga siguro pag naedad na. Ang libangan na lang ay ang magwalis.
At kausapin ng mga dahon pumapatak.
<laughs> Hindi lang ito, marami pa. We have corned beef. Hereford corned beef. <laughs> Buy one, take one. <laughs> Ito yung mga nakasale sa Amerika. Iniuuwi ng Pilipinas. Di ba? Dalawa pati ang brand ng corned beef. May Hereford na, may Libis pa. Pero parang expired na ito, tita. <laughs> Parang expired na ito. October.
October, ano?
October 2025. Bakit naman tita nagdadala kay expired?
Oh, hindi ko alam yung utak ka, ano lang niya.
Tingnan mo naman. October 2025.
Ah?
Hindi, oh, best BBD, ay di best before date, honey.
Ah, oo nga.
Ah, expire na. Hindi ko kita.
Yes, tita.
Hindi ko sabihin, hindi ko sabi ko.
Hindi mo chinecheck yung pinapadala sa EU.
Oh, hindi ko kaalam, magkakasabay sila.
Idadamay mo pa kami. <laughs>
October.
Magkakasabay lang sila.
May allowance iyon. Kayo naman.
It's a prank! 2027 pa pala!
Aba, akala.
Malabo nga pala ang mata ko. <laughs> <laughs> Tapos may doon pang, ito, ay parang ito galing pa sa ano tita, honey?
Galing sa Davao.
Sa Davao, honey.
Mm.
Ito din yung pinadala mo sa amin nung minsan, honey.
May natira pa nga.
May doon pang product of Davao. Dried mango. Durian bar. Nagawa din kami na ito, tita.
Mm.
Yung yema na durian.
Masarap.
Hindi dito, masarap.
And durian.
Yung binili mo noon?
Huh? May durian tableya pala.
Oo ah.
And we have Libis sausages. Madami, kaya sausages. <laughs> Dahil hindi lang isang lata, kundi walo. Bakit wawalo?
Hindi isang dosena.
<laughs> Dapat isang kahon pag magdadala. Hindi ako natanggap ng wawalong lata lang.
Ayun pa.
<laughs> Ah, yes.
Isama mo na.
At marami pa silang dinala. Wag na ninyong tingnan lahat.
Ma-okray lang kayo.
Yeah, baka manghingi pa kayo. Kakaunti na nga. Nami mo na, tita? Let's check. I'll show it to you. Papakita ko sa inyo ng kayo matakam din. Oh! Buraw. Pakuluin nating maigi para malutong maigi sa suka. Hindi ko na pala naipakita sa inyo mga meses ano yung buto ng kakao na aming ibinilad. Yung pinates ko kanina. So I'll show it to you dahil hindi ko pa naisisilong. Ngayon ko pa lamang sila isisilong. Here are the buto ng kakao. And yes, tama po kayo. Ganitong oras po ang tamang oras ng pagsisilong <laughs> ng mga buto. So tomorrow, I will bilad this again until matuyo na siya. Madami-dami din naman pala ito. Pero mas marami ang nasayang na bulok na kakao. Dahil hindi ko na nga inintindi. Okay? So, ganoon lang siya. Kapag nagkaigi ito at natuyo namin sa araw, we will sangag, we will giling, and charan! May tableya na tayo! Fresh from the tree. Okay, we'll silong this all. Keep it somewhere safe. Yung hindi lalanggamin.